O, ayan, dito tayo sa Tarlac City mga ka-experience. Ayan yung truck ni boss. Ayan, ginagawa natin airbag suspension niya. Ayan, kita niya naman. Flat dito. Tapos sa kabila, sobra naman taas, no? Ayan. Kaya ang gagawin dito, timing, no? Ayan. Ayan, sobrang taas naman dito. Ayan, timing ang sira nito, tsaka ito. Ha? Makita nyo. Kita nyo. Matigas, oh. Hindi siya naglalaro mga ka-experience. Ito lang. Kaya kailangan lagi natin tong nilalangisan. O WD-40, no? Ito sa taas okay pa. Ayan, oh. Oh, okay pa. Pero pagdating dito, wala. Itong isa na to, stack up to. Ayan mga ka-experience, stack up po to. Ayan, oh. Hindi ko siya magalaw, oh. Pinipersa ko na. So ito, leveling tapos timing. Ang naging sira ng truck na to ni boss, yan. Tarlac City mga ka-experience. Ayan. So, mga ka-experience, pangalawang trabaho na natin to. Ayan, magpapalit tayo ng airbag, no? Tinanggal ko na yung dalawang tornilyo dyan. Ayan, oh. Ito na yung, ito yung may sira, yung bakal niya. Dito. Ayan, butas na to. Ito, dito ko siya nakakapatong area na to. Diyan sa sumisingaw. Ayan, oh. Oh, laki ng butas, oh. Kita nyo, laki ng butas. Super great, no? Ayan. Yung kabila, andun, yung Isuzu. Natapos na, wala na rin warning yun sa dashboard mga ka-experience, no? Ayan po, oh, di ba? Ito, pangalawang truck na to dito. Galing pa to ng Abra. No, nagkita-kita lang kami dito. <laughs> Ayan, oh, di ba? Oh, super great. Change airbag. Ah, ito, mga ka-experience. Ito yung sinasabi nilang hindi ko kaya magtrabaho mag-isa. Ayan, nasa gitna nga ako ng super great eh. Ayan, oh. Walong airbag yan. Oh. Yung isa, napalitan ko na doon ng airbag. Ito, kapapalit ko lang. Ayan. Oh. Oh, ayan. Ayan yung mga plastic. Ayun, inupuan ng anak ko yung isang airbag. Oh. Kasi nga, pag yung trabaho nyo, tinrabaho ko, no? Yung trabaho nyo, pag tinrabaho ko, wala kayong sasahurin. Oh, di ba? Yung trabaho nyo, kaya kong trabahuin yan. Oh.
Ayan, nasa ilalim ako ng super great. Oh. Diba? Oh. Kayang-kaya kong pumasok sa ilalim ng truck. Ayan, diba? Oh. Gabi na nga, yo. Tingnan nyo, gabi na. Nabutan na kasi yung Isuzu, nagawa na namin yung automatic niya. Ito kasi, dito may mga tama, may butas yung singaw, kaya pinalitan namin to. Ito, meron nga to, kaso konting-konti lang to, kaya inuna na namin itong malaking butas. Ayan. So doon, mas malaki din doon sa kabila, yun yung pinakamalaki. Yun nandun sa dulo na yun, yung airbag na yun. Pinalitan na rin, kita nyo, kintab pa yung tape na yun, oh. Diba? Ayan, oh. Overtime pa more, mga ka-experience. Ito yung leveling nila. Ayan, dyan nagtatago yung mga leveling ng super great ito. Tapos mga sensor, ayan, dyan, hose. Ayan, nalagyan ko na ng tape lon, kumikintab-kintab pa. Ayan, leveling nila. Ito, napanood lang nila to sa YouTube channel ko. Ayan, nagdagdag sila ng stick. Mga ka-experience, nagdagdag sila ng stick, ayan. Kabilaan, tapos umangat daw, okay daw yung turo ko. O, ayan, oh. Maraming natuto, mga ka-experience. Diba?